Ayan, nakarating tayo dito sa Alfa Mart, no? Papasok tayo sa loob, tingnan natin kung ano nang mabibili natin sa loob sa Alfa Mart. Kasi ito lang po yung pinakamalapit po sa amin dito sa Alfa Mart, no? Ito lang po yung bilihan. Good morning, good morning. Shout out, shout out. <laughs> Yan. Ito po tayo sa Alfa Mart. Papasok po tayo. Let's go. Yan. Kung ano po yung ating mabibili po dito sa loob. Good morning, good morning po. Yan. Dito tayo, hanapin natin yung ating coffee, coffee, coffee. Coffee, coffee. Juice, orange. Yan. Cheese with cake. Cheese with cake. Baby. Yan. Nakarating din tayo dito sa ating paglalakad ngayong <laughs> napakalayo po yung ating narating. Salamat, salamat. Saan po yung coffee ninyo? Yung coffee without sugar.
San Mig lang po ito.
San Mig. Ayun. Salamat po. Thank you.
Ito po yung coffee na aking ginagamit. Kasi ito po ay wala siyang sugar. So, San Mig Coffee without sugar. Yan. Ito, magkano ito yung tinapay. Tinapay, tinapay para almusal. Para sa almusal. Tinapay. Guys, sobrang mahal ng bilihin, guys, dito. Dati magkano lang ito yung tinapay nito. Kano ito? 7. New Bake Spanish bread. Magkano po ito yung Spanish bread? Okay, ito po. Yan. Magkano? Magkano?
32.
32. Ito pa. Sige po.